Yun bang ang dami mong trabaho pero mayroong nagpapakilig sa'yo? Ay! <laughs> Uy, si madam, uy, wala, wala. Ay! Chat tayo, chat tayo. Ay, sarap ng pag-ibig. <laughs> Pag-ibig nga naman, oh. Diyos ko. Ay, wala si madam. Ay, wala. Sige, chat tayo, my love, my love. Wala. Ay. <laughs> Meron ka bang kaibigan na ganyan? Yun bang sobrang busy, pero magawa pa rin mag-reply. Bahala na yan, trabaho na yan. Bukas na yan matapos. Ganito kaming mga OFW kikiligin. Unahin naming mag-reply bago ang aming trabaho sa bahay. Eh. Huy, huy, Diyos ko, ano bang nangyari sa'yo, kabayan? Ay! <laughs> Ay! Sana, ah. Ay! <laughs> Kumikiat si kabayan. <laughs> Sa una lang yan masaya. <laughs> Ay, sarap-sarap! Diyos ko. Patayin ko muna itong luto ko. <laughs> Hindi ako makapag-concentrate. Takbo ako sa CR. <laughs> Mahalin niyo kaming mga kasambahay. Kahit busy, handa kaming mag-reply. Kahit sa banyo, kaya naming tumambay basta't makareply. Yeah. Hala, nahulog. Hala, <laughs> hala, nahulog. Log, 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 log. Hala, nahulog. <laughs> Weh, sa una lang yan masaya, kabayan. Kaya balikan mo na yung niluluto mo, hoy. Hoy, ala, kinikilig. Ay, ang sarap sa feeling. Aba, aba, sarap ng buhay mo, kabayan. Hoy. <laughs> Ala, halak ka. Hoy, hindi ka na nahiya. Yung trabaho mo dun. Tawagin kayo ng madam. Hala ka dyan. Lala, wala nang pakialam eh. Wala, sino pa yan? Ah, baden, baden. <laughs> Kilig now, iyak later. Ah, tandaan mo yan ha, kabayan. Huwag kang iyak susunod ha. <laughs> Hala ka. Huy, huy, may trabaho ka dun. Nakakalimutan mo ata. Hala, yung pantalon mo butas. <laughs> Yung i-reply mo dyan, pahiin mo muna yung <laughs> pantalon mo. <laughs> Lumabas yung bagari. <laughs> Hala, hala. Huy, para kang gikigwa dyan.
Budoy!
Nam! Ay, ngama. Ganito kikiligin kaming mga OFW. Kahit sa pagkain, kaya namin kayong kausapin. Ne, sana all. Hoy, bilisan mong magkain dyan. Mamaya na yan, tawag-tawag ng I love you, I love you na yan. Sasaktan ka lang yan. Malayo ka eh. Ipagpalit ka lang yan sa kapitbahay. Manglamig na yung pagkain mo kasing lamig ng pag-ibig niya. Tandaan mo yan. Eh, <laughs> huwag kang masaktan. Totoo lahat yan. Uy, kain ka muna. Huwag kang magtiwala sa kanya. Papalitan ka lang yan. Extend ka kasi ng extend eh.